Hello mga ka-station, magandang hapon sa inyo lahat at welcome back to my channel. And today, kung nakita nyo po ngayon, meron po tayong malaking box dito sa ating harapan ngayon, no? So ngayon mag-unbox po tayo ng ating in-order sa uh, page, no, na ito yung uh, nasabi ko na doon sa aking review sa aking Forza three fifty na mag, mag-additional ako ng box, yung touring box niya sa likod, no? So ito na po siya, no? Uh, dumating na po siya today. So ngayon lang, mga fifteen minutes ago, kaso nag-review kagad tayo. Tapos ngayon, mamaya ay pupunta po tayo sa shop kasi kailangan ko pa pong mag, uh, bumili nung rack niya, no, yung parang lalagyan nito sa box sa likod kasi yung Forza ay wala po, no. So hindi po siya kagaya ng P C X na may tinatanggal po siya dun sa likod ng plastic tapos ilalagay mo lang yung ano. Pero ito kailangan niya po mag-additional ng rack, no. So ngayon ay uh, ating pong bubuksan ano nga ba yung itsura ng ating in-order, no. So ano po siya, no, yung bali in-order ko ay ano po siya, black titanium. Yun, napakaganda niya po. So yung price niya po guys ay include na po yung uh, delivery niya is five thousand two hundred baht po, no. So fifty-five liters po siya. So kaya po maglagay ng uh, full, full face helmet. Tapos uh, may space siya ng konti, no. Ayan. So ayan na guys, ito na yung ating uh, oh, ang ganda, ang ganda pa ng pagkalagay nila guys. Talaga nilagyan pa nito ano para hindi siya maggasgasan pagka nag-deliver na. Ayan. Ayos, ang ganda. Oh. Laki nito, hindi ko ina-ex-, hindi ko ina-expect na ganito pala kalaki yung fifty-five uh, liters na box, no? Ano? Oh. Oh, wow. Ayos. So malaki pala talaga siya guys, no? Kita niyo po siya guys, no? Ano? Tignan natin yung buong ano niya. Ayun. Ayos guys, no? Ganda niya guys, oh. Ayos. Ang ganda nung ano. Check lang natin yung ano, no? Kanyang ano lahat. Wow. The best guys, no? Ang ganda. So kaya in-order ko to kasi yung aking motor po ay gray, no? Paano nga ba buksan to? Ito tayo mag-ano to. Asa na ba yung susi? <laughs> Hmm, ano pala? Ano pala press button? Ayan. Buksan natin yung loob. So, tapos, ang ganda no kasi, ano, yung ano niya no? Leather. Ayan no. Tapos, ito meron din siya yung parang sa sandiganan. Ilalagay mo doon, i-ano mo sa dito sa likod. Ito, ayan o. Ayan. Para pag sandal mo, hindi ka masakitan, no? Ayan. Tapos, ano ba ba meron dito? Ah, ito naman din. Ito rin. Sa likod din to, sa sandalan sa likod, no? Ayan. Lalagay dito sa ano, parang ganito siya. Ayan. Tapos, ang daming free, freebies, ah. Meron din sila nito yung para siyang sa dark light sana makita pagka sa ano, sa likuran may para siyang ilaw. Ito, meron siyang dalawang susi. Ayan. So, pag nawala mo yung isa, itabi mo lang yung isa. Para pagka nawala to, meron pa tayong reserva. Tapos, ito naman yung mga ano niya guys, mga tornilyo sa pagkabit doon sa rack niya, no? Tapos ano pa ba, ano to? Ah, wipes naman to. Tapos, ito yung guide niya. Paano buksan, paano ah, ikabit. Hmm, ayos. Tapos pupunta tayo ngayon sa mamaya sa shop pagka uwi ng misis ko kasi pagka uwi niya, alis tayo. Tapos bibili tayo ng rack niya sa likod. Tapos papakabit natin to, no? Para magamit na kagad natin to bukas. So, ito po yung uh, loob niya, no? Nakita niyo po guys, ay napakaganda po nung leather niya, interior niya, no? Yan, no? Ganyan po kalaki yung ano, ating ano, yung sa loob niya. Yan. Tapos meron din siyang lock. Yan, pwede siyang i-lock, no? Ayos. Try ko lang kunin yung aking full face helmet. Yan. So, try natin ilagay. Yan guys, oh. Kasyang-kasya yung full face helmet. Tapos meron pa siyang sobra dito. Kung na, nilagay tayo ng sapatos, side pocket na ano, yung shoulder bag. Ayan. Pwede, pwede pa ilagay dito na napakalaki pang sobra. O kaya yung mga, meron tayong mga tumbler, kung ano pa. Ayan. Kasi yung sa seat, under seat naman kasi na aking Forza, napupuno kasi yan guys. Kaya dami ko nilalagay dyan.
Tapos pagka pupunta ako ng shop, yung sa mga mall, kailangan ko pong itabi yung aking helmet kasi uh, minsan may mga nakawan din dito ng helmet na nakawan na po ako na isang beses, no. Ang ganda kasi ng helmet na yun. Uh, ngayon, so ngayon meron ako nito, hindi na tayo mag-worry na yan yung ating helmet, no. Ngayon po ay ready ready na po yung ating box guys. At uh, pupunta na po tayo ngayon doon sa shop. At uh, bibili tayo ng rack. Tapos ipapakabit natin sa kanila yung ating box, no. Tara, samahan niyo po ako guys.
One eternity later.
Ayan guys, ay dito na po tayo sa shop kung saan po ako lagi nagpapamodify ng aking mga motorbike, no. So, dito po siya. Ayan. Oh, pasok tayo sa loob guys. Tapos, bibili din ako nito guys, yung ano niya, film niya doon sa kanyang ano, no, dashboard para hindi magasgasan yung ating uh, dashboard. So, ito yung shop nila dito guys. Ang daming mga ano no, pang modified ng bikes. So, halos lahat lahat ng uh, klase ng bike meron din sila. At ito naman yung sa mga suspension dito. Ayan. Ito naman yung sa mga carbon. Ayan. Ito naman yung sa mga handlebars. Ano. Tapos sa mga side mirror. Ayan. So, ito yung aking bibilin. Ito, ito yung rack niya, no. Kasi gusto ko sana yung aluminum guys, yung parang ganito. Kaso, ang mahal, grabe. So, mga ano yata eh, four thousand mahigit or five thousand mahigit yata yung ano niya, yung sa aluminum. Kaya ito na lang bibilin ko itong ano, bakal, kasi bakal one thousand lang mahigit. Tapos sa uh, tingin ko mas ano to kasi uh, hindi na niya kailangan tanggalin yung kanyang handle, yung yung sa likuran pagka umuupo ka, hindi na kailangan tanggalin. So eh pagka aluminum kasi kailangan tanggalin yun. Tapos bibili din ako nito guys, yung ano niya, no, yung lalagyanan ng phone. Sa may side mirror naman to banda, para pagka meron tayong Google Maps ay okay yung ating biyahe, no. Ito na yung ating ano na guys, ayan. So yan lang muna. At saka ang dami nilang queue guys, so maghihintay po tayo ng a couple of hours sa ating uh, pagkabit nito, no, kasi ang dami po nilang customer dito. Nakalimutan ko pagka pagpabook, no, kaya sige lang ha. Babayaran po natin is two thousand nine hundred thirty po. Maghihintay tayo dito ng a couple of hours bago yung ating queue guys. Ito na yung ating guys, so naka-queue na po siya, no. So hintayin na lang po natin yung ating queue at uh, upo muna tayo.
So ngayon guys, nandito pa rin ako sa shop. Anong oras na ba? Oh my god, seven P M na, no? At hindi pa po nakakaano yung ating uh, motorbike. Ayun, nakita nyo guys, yung box na puti doon na may green. Ayan. So, nag-break lang sandali yung uh, ano no, yung tagagawa, no. So, mamaya, in couple of minutes, so, umpisa na po nila yung aking uh, motorbike. Ayan na guys, so umpisa na po nila yung ating uh, Forza three fifty. So, ito na yung ating box, no? Yan. So, meron din siya sa ilalim yung ano na niya, no? Ito. Ayan na. Nakakabit na po yan, no? Ayan. So, ayan, tinutulungan ko siyang humawak ng ano guys kasi yung ibang kasamahan niya busy, no? Ayan, tulungan natin para mabilis lang matapos yung ating motor para makauwi na tayo. Ayan na, nakabit na yung ating ano guys, ating rack, no? So, mamaya lalagyan na natin yung ating box dito. Okay, all good na guys. Okay niya.
อ่าโอเค
ไหลว่ะ ให้ไปติดไอ้ข้อข้อไอ้หินตรงตรงเครื่องละแล้ว ที่มีเป็นเล็กๆอยู่วะ เก๋นะ แม่โดนตรงนั้นแม่สุด
เอา เขายังไม่ไปอีกเหรอ แล้วเขาไปยังอ่ะ
ไปแล้วสุดเก๋มองมองเล็ก มองบุกแล้วยังไม่หายไหล เนี่ย ไอ้ว่าเครื่องรั่ว มองไปเปลี่ยนข้างมาเครื่อง มีรอยเปลี่ยน เครื่องเนี่ย
ถามกันอยู่ว่าใส่ไปสวยกันไม่จ่ายสี่ร้อย
Ngayon naman ay nagkakabit ito yung bar naman guys, yung dito. Para naman sa lalagyan ng cellphone, ng GoPro, at ng kung ano pa, no?
อ๋อตัวนี้เลย
Ito naman yung sa ano guys, para siyang uh, uh, mobile phone holder. Ayan o. Pinasa ko lang eh. <laughs> Lang yan. Uh, need ko, need ko talaga nung ano yung phone holder kasi pagka may bago akong student, kailangan ko nung ano nung location nila sa Google Maps. Tapos hindi naman pwede nagde-drive ako sa isang kamay tapos yung isang kamay ko is nakahawak sa cellphone, diba? So kailangan dapat meron din tayong um, phone holder para safe.
ก็ได้หมดเลย อยู่ที่พี่ใช้งาน อย่างนี้ ก็ได้
Mm. Up na, no?
ก็ได้อ่ะ ก็เตี้ยลงหน่อยก็ได้ เอาโทรศัพท์มาลองขับ อ่ า
Oh, nice. สวยงามเลย Oh, looks so nice. Look at that. So, ito na yung last guys. Lalagyan na yung film, no, para iwas gas-gas tayo sa ating uh, dashboard.
เบียร์เติมลม ให้เขาหน่อยเบียร์ วิ่งไงวิ่งไง
Okay. All good. Oh. Wow. Nice. <laughs> Okay, baby.
แย่
Yun ครับ
อ้าวโอ้ผมก็ลืมเนาะ
<laughs>
เรียบร้อย ครับ
ขอบคุณมากครับ So guys, ayun, tapos na po ang ating uh, mga new equipment sa ating Forza three fifty. So after po ng four hours sa paghihintay, kasi mahaba-haba po yung queue nila, no? Pero sulit naman yung paghihintay natin, no? Ayan, ito na po yung ating box, guys. Ayan, isa yan sa ating pinakabit. At saka itong ating ano, itong rack, no? Tapos, ito yung hawakanan ng cellphone, phone holder. Tapos, ito namang ano, yung uh, frame, no? All good, guys, no? Yan, really excited to ride my bike. So, thank you for watching, guys, and stay tuned lagi sa mga susunod nating step dito sa ating Forza three fifty. And don't forget to like, share, and subscribe to my channel para lagi kayong updated sa mga susunod kong video about my Forza or anything here vlog in Thailand. So, that's it, guys. Bye-bye. Gutom na ako.